Very strong woman. At meron pong kasabihan, "The strongest wings are those who fly alone." Ang ganda po, no? Mga pinakamalakas na pakpak, mga pinakamatayog lumipad ay yung mga mag-isa. When you are alone, God knows that you can do it. Bakit pinapabayaan ka ng Diyos sa mag-isa? Kasi alam niya kaya mo. Kasi alam niya malakas ka. Kasi alam niya ikaw lang sa iyong kakayahan magtatagumpay ka. Huwag kang mag-alala. Kahit na nahihirapan ka, nasasaktan ka, napapagod ka sa buhay, kung mag-isa ka, isang mabuting balita yan. Hindi ka papabayaan na mag-isa ng Diyos kung hindi naniniwala ang Diyos sa iyong kakayahan. Remember this, our pains teach us to be stronger. Our tears teach us to be braver. And our broken hearts teach us to be wiser. Kung mag-isa ka, dumadaan sa mga pagsubok at problemang ito, ikaw ay tinutulungan lang ng Diyos maging mas malakas, maging mas matatag, at maging mas matalino. Trust in your ability. Trust in yourself. Magtiwala ka sa sarili mo dahil nagtitiwala ang Diyos.